Mga dol, sa gabi kainit na kamot gyapon may para sa pamilya. Kaya pit natin eskwela sa mga bata. Na mga anak, mga dol, tabang gid sila sa ginikanan. Yan ay man naman kinabuhi ang saan man ta ka mag-eskwela. Para lang na sa atong mga anak. Tabangon para makahuman pa sila sa eskwela, ning kamot kita. Mga dol, salamat kay inyong suporta kanunay. Grabe ka init. Buwan sa tabang sa Ginoo, mga dol. Kami pud isog kanunay. Mo na mga stock karon. Stock na mi karon mga 20 ka sako siguro ani. Udto na. Init ug ulan na mo sa gubang. Di gid lang ni mangitag ano, bulawan, mangitag ginto. Grabe ka proseso kayo. Pagkuan pa lang daan, pagbungkal pa lang daan sa yuta, grabe nang kapuya. Grabe nakahangak. Samot sa paghakot, pagkumot, gikan kay init, humol na sa pagbugnaw. Tubig inana ka kan, mga dol, ang pagkuha sa bulawan dili lalim. God bless inyong tanan. Salamat kasi inyong suporta kanunay. Bye bye. Mga anak, mga dol. Tabang gyud sa ginikanan mga bata diha. Tabang sa ginikanan.